Good morning, good morning. Ano, ah, kanina ay maagang dumating si Auntie Ria, naghatid ng aking baon. Sinamahan ko sandali dyan sa labas pero hindi ko po kaya yung init. Medyo makulimlim ang panahon pero mainit pa rin yung singaw ng araw kaya ah, anong tawag nito? Ah, iba na talaga po ang panahon. Panahon na para magmuni-muni rin tayo. Tignan na rin natin ang ating mga sarili, examine ourselves. Sabi nga ng banal na kasaluta, kasulatan, examine natin ang ating mga sarili kung tayo ba ay nasa Diyos or wala. Wag po natin i-compare ang ating sarili sa kapwa mga kakabsat. Wala pong iba tayong pagkomperan kundi si Kristo lamang dahil siya po ang dakilang perpekto, wala na pong iba. Lahat po tayo ay makasalanan, lahat po tayo ay mm, nagkakamali. Subalit yung mga pagkakamali man natin ay itama din natin. Huwag yung namali ka na nga, eh dyan ka na nga, hanggang mamatay ka na. O di po ba? Dapat wag ganon. Kasi habang nabubuhay po tayo, lagi po tayong may pag-asa, lagi po tayong may panahon na humi- humingi pa ng katawaran sa lahat ng mga kasalanang nagawa natin at diretso lang naman natin ihingi sa ating Ama na nasa langit sa pamagitan ni Jesus Christ dahil sabi nga doon sa John, John fourteen six, six, sinasabi doon na I am the way, the truth, and the life. At tanging si Jesus lamang po ang daan papunta sa Ama. Wala na pong iba. Kaya mga kapatid, panahon na po para tayo po ay magbago. Panahon na po para tayo po ay mm, magmuni-muni. Panahon na para tayo po ay lumapit na sa tanging Diyos, Diyos ng pag-asa habang buhay pa tayo. Dahil kapag patay na po tayo, sinasabi din ng Biblia, ng Banal na Kasulatan, na lahat ng patay ay wala na pong alam. Hindi na po pwedeng ipagdasal natin ang ating mga namatay nating mga kamag-anak or mahal natin sa buhay. Habang may buhay pa sila, meron pa po chance silang magbago. Pero kapag patay na po sila, yun na po ay natuldukan na lahat-lahat. At tanging Diyos na lang ang magsasabi kung sila man ay naihanda nila ang kanilang sarili or hindi. So yun lang po ang ating paalala, ang ating inspiration talk ngayong umaga. Muli, salamat po sa inyong suporta. Salamat muli sa pakikinig ng pabalita ngayong umaga kasi wala po akong ginagawa. Nag-x-ray lang ako kanina ng isang pasyente, tapos wala na rin kaming pasyente. Dahil bukas kami po ay pupunta na ng Zambales, meron po kaming team building. Kaya thank you Lord, hindi po ako masyadong pagod ngayong araw. Thank you, thank you din sa inyong suporta muli. Bye! God bless!